Ano bang date ngayon?
Oh. At uh, twenty.
twenty ano?
Yes, monthsary namin love.
Ay, oo nga pala, love.
May, wala naman tong pentel pin.
Ano ba yan, love?
Wala, pentel, pentel, pentel.
Oo, dapat pula or ano. Wala siyang sulat.
Pentel.
Hindi mo ako binati.
Ha?
Ayun, ito meron na.
Pero, may video tayo. Ma- magta ten million views na rin yun eh. Tinanggi mo si Alvin.
Oo.
Ano, tot, hindi ba talaga, wala ba talaga namamagitan?
Wala, fix man. Si Alvin lang may gusto sa akin.
Ah, Alvin, halika rito. Totoo ba may gusto ka kay Diwata?
Yari tayo dyan, hiwalay tayo sa asawa niya.
Ah, may asawa si
Ah.
May asawa si Alvin.
Alvin. Ilan, ilan ang asawa?
Isa lang.
Ilan ang anak?
Wala pa, wala pa.
Ah, wala pa. Pucha, baka kay Diwata ka magkaanak. Oh. <laughs>
Baliktad yung mattress ko, hindi pwede.
Ayan, yan ang pirma mo. Ayan mo. At itatabi namin yan sa aming, uh,
Okay na yan dyan o dito ka sa
Ah,
at least,
labas?
pa-date na lang po.
at least hindi siya
Ha?
Date?
overpriced.
Oo.
Walang overpricing.
Date, ah. Anong ano nga anong date ngayon, May?
At saka kung magkano niya lang binili.
twenty. May twenty.
Lu- Ano pa nga siya eh, di ba?
May twenty,
Ang galing.
Ang galing.
twenty twenty-four.
Hmm.
Dito wala pang date.
Ayan. So, alam na yan. Pagka meron ito, so sana ako din pagka uh, talagang mapunta madaling araw doon sa inyo para hindi masyado sobrang daming tao. Ay! Ito, expert! Ito pala, oh. Eh, wala na, nagka-deal na. Pero ano masabi mo sa palanggana natin?
Ay, kandila ba? Ako, kaldero na naman.
Ay, sa, ano?
Palanggana.
Sa ano ba to?
Kaldero.
Kaldero. Ano masabi?
Huwag mo na i-konsulta, mababa mo naman nabili.
<laughs> Hindi, pero kailangan na, expert.
<laughs> Baka, baka mabawasan pa sa expert.
Ano?
Huwag mo edad sa expert, mababa mo naman nabili.
Eh, baka mababaan pa.
Wow, may pirma, may ano na, pirmado na.
Ano masasabi mo sa kaldero ni Diwata Pares, expert?
Well, kaldero siya at bago.
Ha?
I think bago, no?
Bago, syempre. Pero nung matagal na, may sentimental value.
Mga, siyempre, wala pang five years yan. Pero siyempre, galing kay Diwata, iba rin yung presyo dahil may
Ano
Di ba rin?
pirma na niya.
Pero hindi ako, hindi, hindi ko bininta ng mahal, mura lang.
Oo, may...
Mura lang.
Hindi niya binenta ng mahal.
Mas mahal pa nga yung bili ko sa kaldero ko. Siyempre nagamit ko na, consider as second
Mas mahal ba yung bili mo sa kaldero?
Oo, mas mahal.
hand.
Alam mo, ma...
Oo. Kasi kung nabili ko to ng four thousand yata o three eight. So bininta ko lang sa kanya ng three thousand.
Oh, mga three. three thousand.
So, mas mura.
Oh, di ba? Mas mura pa.
Mas mura pa.
Ano masasabi mo, expert? Ayos ba?
Well, uh, siyempre, basta may pangalan, kahit anong gamit yan. Yan. May collectible, may halaga yan.
May halaga yan. Dito sa Pinoy Pawn Star,
May collectible value yan.
O ano yung boss Toyo?
everything and anything
Anything has a
Ano?
has a value.
value.
Yun.
Plus yun, plus. Ano ulit? Paulit nga.
Yun. Kahit anong bagay pa yan, basta galing sa isang tao na sikat o kilala, personalidad, may value yan.
Kilala personalidad. Oh.
Dahil dyan plus, five thousand. <laughs>
three thousand plus pagmamahal. Ayan.
Ni Alvin, ni Alvin.
Tama na yun. Ni Alvin. Okay na yun. Baka mamaya tumaas pa ang presyo.
T V.
Diwata, baba na natin to. Lagyan na natin to dito.
Ababa na muna natin.
Ayan.
Ayan, nabenta ko na yung kaldero ko.
Maraming maraming salamat sa iyo, Diwata, sa pagpapaunlak na pumunta dito.
Salamat din sa iyo.
At uh, syempre, sa lahat ng nanood, umabot tayo ng twenty thousand live viewers. Ayan, so ngayon seventeen thousand live viewers tayo.
Yes.
Maraming maraming salamat, Diwata.
Thank you, Boss Toyo. Malaking karangalan din na nakarating ako dito sa pwesto mo.
Thank you, thank you very much. Yes.
Dati pinapanood ko lang ito, ngayon nandito na ako.
Tsaka syempre, para mailagay din yung gamit mo at makita ng mga susunod na henerasyon.
So,
Kasi lahat naman tayo lilipas. Lahat tayo uh, darating sa punto mag-iiba yung mga karir natin.
tama. Tama.
Pero andito ang Pinoy Pawn Star para ipaalala sa lahat ng tao, iba't ibang henerasyon, kung ano-ano yung pinagdaanan ng Pilipinas. Katulad, di ba, meron tayo niyan, yung kay Batusay, yung mga nag-trending. Kaya ako siya iniipon para go, ano, maalala ng mga ibang henerasyon.
Yes, oo.
Ano ba yan? Ano ba yan si Pares na yan? Kunyari, after ten years, yung mga anak na natin, sino ba yung Diwata? So, pag-scan niya ng Q R code, ay putya, naging nationwide na sikat pala yan. Na ganun pala yung nangyari. Yung buhay niya galing sa hirap, yumaman dahil sa pagpapa. Hindi naman yumaman, umangat yung buhay. Di ba kasi ako, di rin ako mayaman. Ayoko rin masabi na mayaman ako.
Correct, correct. Tama.
Umangat yung buhay, gumanda yung buhay. So, yun yung ginagawa ng Pinoy Pawn Stars. Mapaalala sa lahat ng henerasyon at mananatili tayong uh, institusyon. So, ayun. Maraming maraming salamat. Dahil ko na pinaliwanag. Thank you, thank you very much.
Maramat, maraming salamat din dahil isa ako sa naging bahagi dito sa inyong museum bang tawag dito.
Ayan, oh. Abangan mo
Maraming salamat sa iyo, Boss
Hindi,
yung opening ng
Toyo.
may museum, may museum kaming pinatayo.
bago. May bago kami pinapagawa.
Okay, sige.
Ayan.
Sana makapunta din ako doon.
Punta ka.
Oo naman, welcome ka lagi.
Hayaan mo kasi kaldero pa lang yung binibinta ko eh. Meron pang kawali dyan.
Kawali, meron pang ano?
Oo, yung pinagpiprituhan, oo.
Meron pang lutuan dyan. Yung
Yan lang muna, isa-isahin ko lang muna tapos susunod yung parisa lang ibibinta ko. <laughs>
isang kusina na. Maraming maraming salamat. Thank you, thank you very much.
Interview niyo, interview niyo.
Ayan, Pinoy Pawn Stars, ito ito, mamen.
Pwede ba siya interviewin to?
Ah, sino?
Ay, siya hindi na-interviewin pa siya.
Sino?
Si Diwata.
Hindi, okay na.
Ah,
Ayan. Salamat. Thank you.
Salamat. Bye!
Okay na.
hindi na siya interview.
Ay! Hindi na live yun eh.
Interview sa ano? Hindi, interview para dun sa...
Ah, sige, interview pala live yun. Sabihin mo na lang yun pala.
Sa live, ayan o, sa live.
Oh, live.
Ano siya nito?
Ah?
Sama ko na to dahil mabait si Diwata.
Pwede ba check dito, Boss Toyo?
Ano na?
Pwede ba check dito? Wala akong cash.
Oo, sige.
Yan, bossing yan. Bigay na namin sa'yo.
Oh, ayan, binigyan ka din nila.
Ay, maraming salamat po. Ang dami ko ng gold, oh. May gold bar, mayroon gold na piso-piso.
Oh, ayan.
Mga pangpaswerte.
Ayan, zodiac sign na gold. Nag-ready ka na sa
Ano yan, may ready ka na agad na cheque?
Kailangan lang kitang bayaran kasi baka mamaya makalimutan ko.
Iba talaga siya. Kung matatandaan yung gender reveal ko, nagbigay ko si Sir Eugene pa
two hundred thousand ang binigay para sa
para kay baby.
Magkano, magkano ano natin kay Diwata?
baby. Plus, magkano sa... Ito, wag na po, Boss Eugene, bigay po namin to sa kanya. Ito, regalo. Regalo lang po, baka na naman.
K D.
Sasabihin na naman. Hindi, alam nyo kasi, pag nagbibigay ngayon kay Diwata, parang masama eh. Usually, sabi, uh, bakit ang daming tutulungan. Ito, hindi to tulong kay Diwata. Lucky charm lang to. Regalo to, bigay lang to. Magkano lang to. Hindi to nakakapagpabago ng buhay. Kasi minsan, kasi nababasa ko, nanonood ako eh. Once na tinulungan si Diwata, nagbigay, sabi na, Bakit yan ang tinutulungan, bakit ganon. Diba? So, ito, hindi po to tulong. Bigay to regalo. Magkano lang naman to? Hindi masakit sa bulsa to mga lucky charm na to, diba?
Ito naman sa amin kasi is uh, appreciation.
Yan. Ito naman sa kanya sa Ship is appreciation.
Ap- appreciation sa, sa, oo.
Tsaka, family. Ship. Family. Under contract sa Ship. Kaya, one year.
For one year, diba? Tsaka siya, ano.
Ako, marami rin binigay sa akin si Boss Eugene. Hindi lang namin, hindi lang niya pinopost, pero sobrang bait niyan.
Oo. Sobrang bait ni, ni Boss Eugene.
So, yun, yun lang, para lang malinaw.
Baka kandidato ba si Boss Eugene?
Ayan, gusto ko lang din magpasalamat kay Boss Eugene, tapos siyempre kay Boss Toyo, at saka kay Madam.
<laughs>
Thank you so much po sa inyo.
Huwag niyo masamahin yung nagbibigay. Ganun talaga. Eh, yung iba nagbibigay, hindi natin alam kung ano yung mga purpose. Pero at least ah, nagbigay. Hayaan nyo na lang. Huwag nyo nang tigil yung mga negative vibes. Alam mo, mahirap kasi lagi pag puro negative. Wala na tayong magagawa doon, given na yun, di ba? So,
Teka, magkano ba yung babayaran ko kasi baka ma- magkalimutan?
magkano lang?
Sa manager
Ha?
one oh five po.
ko.
one oh five thousand.
one hundred five thousand.
Yes po.
Oh.
Ang maliit na regalo natin para kay...
Yun! Si Boss Eugene na nagbigay! one hundred five thousand, ha? Ako, magkano lang to? Labs, magkano to?
Um, ten, fifteen.
Oh, fifteen thousand lang yung binigay ko. fifteen thousand.
Uh, di ba?
Yan, oh. Ah, ito, ito, swerte to. Lagay mo lang to doon, lucky charm sa tindahan mo.
Sa office.
Ayan, gold din yan, eh, gold. O, di ba? So, peace. Ayan. Ito ay regalo lang. Hindi to tulong, ha? Baka sa inyo, ba't ang tinutulungan si Diwata? Hindi ko to tinutulungan to. Wala akong binigay dyan, kahit piso.
Ipasok na. K D, paano ba ipasok to para hindi masira?
Ha?
Oh, Boss Toyo.
Ako tinulungan ni Boss Eugene kasi nabenta ko siya. O, di ba? <laughs> Ganun ako kagaling.
Dahil pamilya naman kayo ni Diwata sa atin, hindi naman tayo mapagbilang.
O.
So, suportado ng Ship ang negosyo mo, suportado ng Ship ang mga masisipag na endorser natin at kapamilya natin.
Yan, o.
Basta anything, saka naniniwala ako yung, binigay, yung binili natin ngayon is papaswerte yan and tulad yan, sa expansion ni Diwata, sakto, may open si Diwata.
Yan. Thank you. So, mag-build na. Mm, Q C, malapit sa amin.
Oh, Q C, di ba? So, second branch niya. So, so tayo naman, tayo naman, we, we hope for the long success of Diwata also and more branches, di ba?
Halos kapitbahay ko lang yan, pa nagbukas doon. Okay. Ayan. Yan.
Salamat po.
Ayan, salamat. O ha? Kumita pa ako.
Salamat sa si.
Baka sabihin nyo, nagbigay ako para magpa-trending. O, hindi. Hindi ako nagbibigay.
Ito, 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 ito.
Kumita pa ako. Oh. <laughs> So, yun, maraming.
Teka lang, wala pa yung bayad ng kaldero.
Ay, oo.
Ay! Ay! Nako!
Wala pala.
Muntik, muntik mo nang makalimutan.
Wala. one thousand, two thousand, three thousand. Oh, di ko bibigay sobra.
Ayan, itong, itong bigay ng bayad ni Boss Toyo ng kaldero.
Oh. Ganon kabarat si Boss Toyo.
Mamaya, ibibigay ko din to dyan sa inyo.
Oh, di ba?
Yeah!
Kahit meron na akong gold, ibibigay ko rin to dyan sa inyo. Maswerte yung madadaanan natin ngayon na kailangan ng three thousand pesos.
Ayan.
Kaya promise ko yan mamaya.
Yan. Maraming maraming salamat, Diwata. Thank you.
Salamat din po sa iyo, Boss Toyo at Boss Eugene. Maraming salamat po sa
Salamat, salamat.
Salamat, thank you.
suporta.
Dahil sa'yo, nabenta pa ako. <laughs>